Uhoy mga kalakbay, di ah, mga kalakbay, pagkadagko ang mga heart. <laughs> Dagko kayong heart mga kalakbay oh. Asa ka ning lugar mga kalakbay, ako lagi ni silang gihap gisulod dire oh. Pagka ninduta dire mga kalakbay oh. Apay akong amigo dire gadukong. Oh, ang mga lights oh, pagka ninduta. Tuta ni mga aninipot oh, akong amigo. <laughs> Ano akong amigo mga kalakbay, dukong kapoy. <laughs> Dukong oh, parehayek naong. <laughs> Ah, daghan kaning mga kahoy o daghan kay aninipot. Kaninduta mga kalakbay oh. Nindot kayong tan-awon ni mga suga na sa mga kahoy. Oh, tan-awa mga kalakbay, asa ning lugar ah. Puto eh payag sa unahan. Aton adtuon. Ato ni siyang tan-awon diri asa ning lugar ah. Wa ko kaila ani. Ako nga ning gisuroy-suroy dire og as unsa ning lugar ah. Agkaninduta mga kalakbay oh. Hawan man kaayo. Yan ay payag diri oh. Payag amakan. Ah. Ay ga dukong eh lingkod. Mga guro ni gapuyo. <laughs> Daghan din ni oh. Mga kalakbay oh, daghan ang mga payag diri kawayan amakan. Asa kayong lugar oh. Maghawa naman kayo. Nindot man kay view. Ano raw? Sa dagat. Nas dagat o dagkong mga pambot, dagkong mga bangka o nagparking. <laughs> Manindot kayo na mga suga pud anang kuan oh. Ang suga ang dagat na may payag. Unsa ka ni diring lugar ah? Kanduta diri mga kalakbay. Nindot kayong suroy-suroyan. <laughs> Ah, mga kalakbay oh, mo ni siya oh. Ay, uy. Subay-subay ta ani oh. Sala ni. <laughs> Nindot man. Ah, mo kalakbay ka, ka, kadumdum mo ani, oh, asa ni napita. O ako ra man suruyan. <laughs> Ah, kalakbay oh, pagkaninduta. Nas dagat mga mga suga. Nas kahoy na. Butang suga sa kahoy. Kanindutan tan-awon. Nindot man kayo siya mga kalakbay sa ditong lugar siguro nga akong naadtuan. Ah, pagkaninduta suruyan. <laughs> Hayag ra ah. Makita gid imong agtang. <laughs> Nindot ni siya sa tong agi nako, nindot man. Ah, nga rod hapiton. <laughs> Tanaw tan-awon ug unsay maayo. Oh. <laughs> Sige mga kalakbay, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.